Miracles are everywhere. Ang kailangan lang tingnang mabuti at busisiin sa tabi-tabi. Kadalasan kasi ang milagrong lunas halimbawa sa ating mga sakit sa katawan, abay nasa atin lang palang mga bakuran. Mga prutas, halaman, pati na nga mga damo. Tunay daw na may bisang taglay ang mga himala ng kalikasan.
Lumalabas na pneumonia bunsod ng influenza o trangkaso ang ikinamatay ng Taiwanese actress na si Barbie Hsu.
Pneumonia na pinalala ng influenza o trangkaso ang dahilan ng pagkamatay ng Taiwanese actress na si Barbie Hsu. Nakilala si Barbie bilang si Sanchai sa phenomenal hit na teleseryeng Meteor Garden. Mahigit dalawampung taon nang nakakaraan. Dahil dito, binabalot ng takot at pangamba ang maraming tao sa buong mundo. Lalo pat nakababahala din ang pagtaas ng bilang ng mga dinadapuan ng influenza. Habang nananatiling banta pa rin sa kalusugan ang COVID nineteen virus hanggang ngayon. Sa kaliwa't kanang panganib ng virus na pwedeng makahawa ngayong uso ang sakit dahil sa lamig at init, mas mainam pa ring sundin ang kasabihang prevention is better than cure. Kaya dapat palakasin ang resistensya para may depensa ang katawan sa lahat ng uri ng sakit. Pero ang hindi alam ng marami, ang himalang bisa at lunas na hinahanap ng iba sa kanilang karamdaman, abay pwedeng matagpuan pala mismo sa paligid ng ating mga lugar. Mga dahon ng puno, halaman, damo at maging mga bulaklak, totoong may benepisyo sa katawan. Sa bisa ng Republic Act eighty-four twenty-three o Traditional and Alternative Medicine Act of nineteen ninety-seven, inaatasan ang Department of Health na tumuklas ng mga halamang gamot na pwedeng inumin ng mga Pinoy. Nito lang Enero, sampung halamang gamot na naman ang inaprubahan ng D O H. Garantisadong nakapagpapagaling daw ng ilang karamdaman. Ito ang listahan ng ilan sa mga itinuturing na produktong himala ng kalikasan. Ang lagundi, bawang, bayabas, sambong, tsaang gubat at iba pa. Pero bukod sa mga herbal plant na nabanggit, may mga bagong nadiskubre rin na mga halaman, bunga at bulaklak ng damo na may angkin daw na milagrong lunas at nakakaiwas na lumala pa ang sakit. At may mga nagpapatunay sa bisa daw ng kanila itong nasubukan. Himala kung ituring ng mag-asawang Jewel at Nikki ang natuklasan nilang food supplement mula sa halamang barley. Ang mga barley grass na ito na ginagawang juice ay nagmula pa sa Tibet sa Mongolia.
Kwento ni Jewel, dati raw labas-pasok ng ospital ang kanyang mister na si Nikki dahil sa sari-saring sakit tulad ng mataas na uric acid at kolesterol. Dagdag pa ang fatty liver. So gaano kahirap sa inyong mag-asawa yung iniinda ng husband mo na sakit?
Ah, bali, dumating po sa time na kailangan po pagka ina-attack siya ng anxiety, sumusugod po kami sa ospital, um, nahihirapan po siyang huminga. Ang sabi niya nga po sa akin is para siyang atakihin sa puso. Then pagdating naman po sa ospital, marami pong nakasaksak sa kanya na mga gamot.
Nababahala nga noon si Jewel sa epekto ng samot-saring gamot sa asawa.
May ano din po kasi sila, history sila ng liver and kidney uh, malfunction. Kaya po hanggat maaari, mas gusto talaga namin na natural po yung approach.
Hanggang isang araw may nagrekomenda sa kanila na subukan ang barley juice. Matapos inumin, bumuti daw ang pakiramdam ng mister niya. Kaso na-stress naman sila sa presyo. Napakamahal daw kasi nga imported.
Nakahanap po kami ng supplier na nakapagbigay sa amin ng uh, barley grass juice powder. And then, tinry po namin siya muna for ourselves. Uh, then, eventually po, after a few months of taking yung barley na to, uh, nakakita po ako ng positive effect po sa husband ko.
Ano yung mga epekto?
Hindi na po siya kasing selan sa mga pagkain kapag po hindi na po umaatake yung acid niya.
Pero aminado si Jewel, natulungan din siya ng barley juice sa problema sa pagtulog at pagtunaw ng pagkain.
Naniniwala po ako na talagang may himalang bisa or effectivity po talaga tong barley grass juice powder dahil nakita ko po siya sa sarili ko, nakita ko din siya sa husband ko.
Naisipan tuloy ng mag-asawa na i-share ito sa ibang tao at nagdesisyon sila na maghanap ng Miracle Leaves at gumawa ng kanilang bersyon para ibenta ang barley juice sa abot kayang halaga para sa masa. Pero hindi lang sa kalusugan nagbigay ng milagro ang barley juice nila Jewel, kundi maging sa kabuhayan nila at kanilang mga tauhan. Akalain nyo bang sila rin ay umasenso?
Welcome to Herbal Nation! Herbal Nation po kasi sa ngayon po, dahil po nare-recognize na po siya ng mas maraming tao, um, eventually po, kailangan na rin po namin mag-expand. Marami na po kaming natutulungan na ibang tao. So itong miracle ng barley grass uh, juice powder namin is hindi lang sa sarili namin na tutulong, kundi na ibabahagi pa namin siya sa mas maraming tao din po.
Marami na rin ang nagpatotoo sa bisa ng Herbal Nation Barley, tulad ni Danny Rose de los Reyes ng Cavite. Nakakatulong daw ito sa pagpapalakas ng resistensya ng kanyang anak na si Amari na dumaan noon sa chemotherapy dulot ng kanser sa mata.
Usually, pag cancer patient ka po, kailangan mo pong magpalakas ng immune system. Ayun po talaga yung mahalaga. Eh, yung barley po, nakakapagpalakas po siya ng immune system, ng overall health po.
Healthy po siya sa body, tsaka po nakakalinaw din po siya ng mata, tsaka po masarap din.
Maging sa pagbubuntis, nakatulong din daw ang barley grass juice.
Before po kasi, irregular po yung menstruation ko. So, kada iinom po ako noon, tinuloy-tuloy ko na, parang mga ilang buwan po, bumalik po sa pagiging normal yung menstruation ko. Then, after po noon, mga ilang buwan din, nagkaroon pa po ako ng third baby.
Kaya ngayon, buong pamilya na nilang umiinom. Si Brian naman, ilang gamot na rin daw ang nasubukan para sa kanyang sakit sa balat at baga, pero lahat wa epek. Hanggang sa nakita niya online ang Herbal Nation Barley Juice. Sinubukan niya at laking tuwa niya dahil ito pala ang himalang hinihintay niya para malunasan ang iniindang mga sakit sa katawan.
Yan ang nakatulong sa akin yung ano, Herbal Nation Barley Grass na ang the time na yun, naramdaman agad ng katawan ko. Yun yung epekto ba? Parang himala siya sa katawan ko na nakapahinga agad ang katawan ko. Tapos, yung pag-ubo-ubo ko noon, nawala bigla.
Kumbinsido ang naturopathic practitioner na si Melchor sa good benefits ng barley. Legit daw na may taglay na bitamina at mineral na maganda sa kalusugan ang barley juice.
Bago natin mapakinabangan yung uh, mga benefits na to, kailangan maayos muna yung ating uh, sistema. Ito yung digestive system. Kasi siya yung kukuha ng mga nutrition, mga minerals na merong sangkap na taglay itong barley grass. Tinutulungan din tayo nito na kumbaga uh, papanatilihing uh, busog, malakas, malusog, nang sa ganon ay uh, hindi tayo maging uh, masasakitin.
Positibo si Jewel na ang barley ay isang himala na bigay ng kalikasan sa tao para bumuti ang kalusugan at lumakas ang resistensya. At mula sa halaman, alam nyo bang may prutas din na maituturing na isang himala ng kalikasan? Ito ang calabash o kilala sa tawag na miracle fruit. Sa Siargao, maswerte kaming nakakita ng ganitong klaseng puno.
At ito ang aking discovery dito sa Siargao. Eh kasi naman hindi ito nabibili sa farmers. <laughs> Hindi siya nabibili kung saan-saan lang. Uh, tinatanim daw ito sa mga bakud-bakuran. Hindi ko naman maintindihan kung marami talaga siyang properties. Bakit hindi gawing negosyo talaga at ibenta? Kasi ayan o, ang talagang pangalan niya ay calabash. Yon. Pero kilala as miracle fruit. Maraming vitamins, B one, vitamin C, calcium, iron, sodium, potassium. Pwede pong pakitaga. Ayan. Ay, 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 ay. Ayan ang miracle fruit. Oh, para siyang durian. Pero so, ang ginagawa daw dito, nilalaga. So, nilalaga at yung pinaglagaan, pwedeng gawing tsaa or pwedeng inumin. At maraming pinaniniwalaan na nagagamot na sakit.
Mabisang panlunas daw ang miracle fruit sa iba't ibang sakit tulad ng ubo, sipon at pati na alta presyon. Ginagamit din ito bilang panunaw ng pagkain at higit sa lahat ito raw ay pampaganda ng kutis. Madali lang itanim ang miracle fruit, yun nga lang maghihintay pa ng mahigit isang taon bago ito ay magbunga. Pero worth it naman dahil walang tapon sa buong puno.
At hindi lang yon, yung parang pinaka-bark niya o yung, yung balot ng puno, yung skin o balat ng puno, pwedeng ilaga at pwede daw yan para sa mga sugat. Okay, are you ready? Handa na ba ako? Tikim muna. I have to say, it's not so bad. This is the fifty gram jar. Ay, proud ako. Lumaki na siya. Level up na. More magic in a bottle. Yung fifteen grams, dito na siya sa loob ng Pampakit. Okay? Mawawala na yung fifteen grams. Ito na ang available sa market ngayon. Parang tumerno na rin siya dito. Ayan. Ito naman ang K-Magic Skin Cream for Body. Anong pagkakaiba ng dalawa? Ito, pwede ito sa mukha. Okay na okay lang din sa face. From head to toe. Pero, hindi kasi pwedeng masyadong matapang ang exfoliation pagka sa ibang parts ng katawan, like kilikili, sensitive ang skin yan, di ba? So, ang face cream, mas nakaka-exfoliate kasi kaya yan ng ating neck and face. So, that's the main difference. My two superstars, the K-Magic Skin Cream for face and body.